Dear Ate J, maraming gabi na akong walang tulog. Maraming umagang may guilt at luha. At ngayong gabi, sana'y marinig ako ng mga makaka-relate at ng mga mapanghusga. Ang pangalan ko ay Mae. Hindi ko tunay na pangalan, 34 na taong gulang, panganay sa tatlong magkakapatid. At sa likod ng pagiging ate, may isang lihim akong pilit na itinatago. May nangyayari sa amin ng asawa ng bunso kong kapatid na babae. Ako si Mae. Lumaki kami sa isang simpleng pamilya sa Bulacan. Ako ang panganay, si Maricel ang pangalawa, at si Lian ang bunso. Ako ang tipo ng ate na laging sumusalo. Sa utang, sa problema, sa pag-aalaga. Ako ang hindi nag-asawa, hindi dahil walang nagmahal sa akin, kundi dahil pinili kong unahin sila. Nang mamatay ang tatay namin, ako ang naging haligi. Pinag-aral ko sila, tinulungan sa bahay, at sa bawat desisyong mahalaga. Ako ang tinatawag, lalo na si Lian. Siya ang pinaka-ate dependent sa aming lahat. At kahit na tumanda na siya at nagkaroon ng sariling pamilya, ako pa rin ang takbuhan niya. Si Lian ay ikinasal sa lalaking si Eric, isang masipag at tahimik na lalaki. Nasa late 30s na siya ngayon. Maayos silang nagsimula, pero nang mawalan sila ng trabaho sa probinsya, lumuwas sila sa Maynila at ako ang nag-alok na tumira muna sa bahay ko. Temporarily daw. Ilang buwan lang. At doon na nagsimula ang lahat. Unay okay lang. Magkakasama kami sa almusal. Ako ang nagluluto, sila ang nagtutulungan sa gawaing bahay. Pero habang lumilipas ang mga buwan, may mga sandaling hindi ko inaasahan. Minsan, dumudulas ang kamay ni Eric sa balikat ko kapag dumadaan. Akala ko aksidente. Minsan, huli kong nahuhuli ang tingin niya sa akin habang nakatapis ako galing sa banyo. Iniwasan ko. Pero hindi ko maikakaila. May parte ng sarili kong natuwa. Isang gabi, umuwi si Lian mula sa overtime. Ako at si Eric lang ang nasa bahay. Nanood kami ng pelikula. Nagsimula sa comedy, napunta sa drama. Nagtagpo ang mata namin habang may love scene sa TV. Hindi kami nagsalita. Hanggang sa dahan-dahan niyang inabot ang kamay ko. Hindi ko siya tinulak, ni hindi ko siya tinapik. Hindi ko alam kung bakit. Pero nang maramdaman kong hinawakan niya ang mukha ko at hinalikan ako, hindi ako lumaban. At mas malala, gumanti ako. Simula noon, tuwing wala si Lian, kapag nasa night shift o may lakad, paulit-ulit ang kasalanan namin ni Eric. Sa sala, sa kusina, minsan pa nga sa mismong kwarto ng guest room kung saan siya natutulog kapag may lagnat ang anak nila.
Ako ang ate. Ako ang dapat nagpoprotekta. Pero ako rin ang naging ahas. Pero bakit ganon? Sa tuwing hinahalikan niya ako, pakiramdam ko, ako ang pinili. Ako ang minahal. Ako ang ginusto. Pagkatapos ng lahat ng sakripisyo ko bilang ate, ako naman. Isang gabi, habang natutulog ako, ginising ako ni Lian. Nanginginig siya, hawak ang cellphone. "Ate, sino to?" Sabay pakita ng video. Video naming dalawa ni Eric. Kuha mula sa hidden cam sa loob ng sala. Isa palang baby monitor ang ginamit. Wala na akong nagawa kundi umiyak. Lumuhod ako sa harap niya. "Sorry, Lian. Sorry." Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagwala. Tahimik lang siyang umalis kasama ang anak niya. Naiwan si Eric. Tulala. Walang imik. At ako? Tuluyang gumuho. Ate J? Hanggang ngayon, hindi ko alam kung may karapatan pa akong tawaging ate. Ang kasalanang ito ay hindi gawa ng tukso lang, kundi ng isang puso na uhaw sa atensyon. Sa isang mundong ako lagi ang nagbibigay, sa wakas, ako naman ang tiningnan. Pero maling tao, maling pagkakataon, maling paraan. Nagsisisi ako, pero hindi sapat ang salitang yon para burahin ang sugat na iniwan ko sa puso ng kapatid ko. Ito ang kwento ni Mae. Isang kwentong hindi para sa lahat, pero totoo para sa ilan. Hindi ito kwento ng pagmamahalan, kundi ng pagkakalimot sa hangganan. Kung may natutunan ka sa kanyang pag-amin, pakiusap, huwag husgahan, kundi pagnilayan. Ako si Ate J at ito ang Tagalog Wild Confession. Salamat sa inyong pakikinig, mga ka-confess. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa kakilala mong marupok o nagmamahal ng lihim, mag-comment ng opinion mo sa confession na ito. At syempre, mag-subscribe at mag-follow sa Tagalog Wild Confession para sa mas marami pang rebelasyong hindi kayang isigaw ng bibig, pero binibigyang boses sa puso. Maraming salamat.